Ayan mga kabarangay, ito ang masarap. Ayan, wag na muna tayo magbaboy. Grabe, sobrang mahal. Sinasamantala na naman ng mga uh, magagaling na mga negosyante. Sobrang mahal ng baboy. Grabe mga idol. So ito mas maganda. Manok. Ayan, sinigang sa gabi. Try nyo na mga idol. Talaga namang mas masarap pa kaysa mahal na baboy. Ayan, mura na. Masarap pa. Ayan, meron tayong isang pirasong manok. So ang gagawin natin, chop-chop lang po natin based sa gusto natin kung anong gusto nating laki ang ating pagkakahiwa. At syempre meron tayong isang pirasong labanos para kompleto ang ating sinigang sinigang sa gabi mga idol. At syempre ayan, meron nga pala tayong gabi, dalawang piraso. Syempre balatan na rin natin. At yung kangkong himayin na rin natin mga idol, mga kabarangay. At syempre yung labanos, ayan na nga, iniwa na nga natin ng medyo maninipis na paislanting. So ang gabi natin at hiniwa na rin natin, biniak-biak na rin natin at ayon na rin based na rin sa gusto nating laki. At syempre mas maganda rito sa gabi, medyo i, ano natin, medyo lulusawin natin dun sa ating sinigang para yung ating sinigang ay medyo malapot-lapot mga idol. At syempre meron din tayong halagang sampung pisong sitaw para kumpleto kunyari yung ating sinigang na manok sa gabi mga idol. At syempre meron tayong dalawang pirasong sibuyas at dalawang pirasong malalaking kamatis. At ayan nga, ginisa na nga natin ang ating uh, chicken. So ginamit natin rito panggisa ang kanyang taba sa may puwitan. So tinanggal lang natin. At syempre sinamahan rin natin ng kunting mantika para konti na lang ang ating maidadagdag dahil yung dahil syempre yung taba ng manok ay talaga namang nagmamantika. Ayan, ayan at ginisa na nga natin yung ating luya. Syempre yung kamatis, igisa na rin natin. At syempre yung kamatis at sibuyas, pagsabayin na natin paggisa mga idol, mga kabarangay, syempre para palalabasin natin ang kanyang aroma, ang kanyang lasa, ang kanyang lasap para masarap ang ating sinigang na manok sa gabi. Ayan, ayan na nga ang ating chicken na hinugasan natin ng tatlong beses natin hinugasan. Malinis na malinis na po yan. Syempre kailangan natin linisan bago natin igisa. So ayan na nga, sa paggisa sinasabay na natin po ang timplada natin rito at naglagay na tayo ng patis syempre para manuot na ang kanyang lasa. Ayan. At syempre ayan pa, haluin pa natin at igisa pa natin para talagang mawala ang kanyang lansa. At saka natin ngayon dagdagan ng tubig. Ayan, syempre para masabaw ang ating sinigang. At sinabay na rin natin yung gabi at may konti tayong bitchin. Syempre pagsabay ng gabi at ng ating manok para sabay silang lumambot at yung gabi talagang malambot na malambot na. Yun naman talaga dapat para lalong masarap. So ayan, dahil kulang pa sa lasa, nag-additional tayo rito ng konting iodized salt. So nasa atin na po yan, syempre titikman naman natin yan kung maalat or hindi ang ating uh, sinigang, ang ating mga niluluto. Ayan na nga yung tamarind, nilagay na nga natin yung medyo malaking tamarind, yung sampalok root mga idol. Inubos po natin yan, syempre para talagang malapot ang ating ang ating sinigang, malapot na siya at syempre maasim pa. Ayan.
Ayan, mga ilang sandali pa siguro, takipan pa natin para talagang lutong-luto siya. Ayan, mga ilang sandali, siguro mga five minutes. So ayan, uh, luto na ang ating uh, manok at syempre yung ating gabi luto na rin. So nilagay na po natin ang ating additional na gulay, ang ating sitaw, okra at ang ating labanos. Ayan mga idol, talaga naman amoy pa lang talaga naman napakasarap. So iwas muna tayo sa baboy mga idol dahil unang-una napakamahal ng baboy. Ayan, at yan nga dahil lutong-luto na po ang ating sinigang. So kailangan natin ilagay yung kangkong at syempre meron tayong additional na tatlong pirasong sili sigang. Di mawawala yan yung ating sili green, sili haba o ano pa mang tawag natin rito. Ayan mga idol. So ayan na nga, paluto na nga ang ating sinigang sa gabi. Talaga naman. So ayan, meron tayong sinigang na manok mga idol. Talaga naman mas mura talaga kaysa uh, baboy. So mas maigi na to dahil talaga namang sa lasa mas masarap pa nga siya kaysa doon sa pork. Ayan. Sinigang na manok sa gabi. Ayan mga idol, talaga naman grabe. Sobrang sarap. O ayan, at ganyan lang mga idol, napakadali, napakasimple na ating recipe ngayon. At kahit sino ay kayang gawin. Ayan. So sa mga gustong umorder nga pala ng ating bagnet bagoong mga lods, maraming maraming salamat sa mga umorder nga pala. Shout out sa inyo. Lahat nga pala ng order, uh, umorder, uh, isa shout out natin. Uh, next video po natin, isa shout out po natin lahat ng umorder. At maraming maraming salamat sa mga umorder sa atin sa Lazada, sa Shopee, at sa umorder din po sa ating Messenger, sa nag-P M. Ayan, maraming maraming salamat. Sa mga gustong umorder, uh, mamaya po ilagay po natin yung link. Pagka-upload po nito, ilagay po natin yung link ng Lazada at ng Shopee. Ayan.